Ang kandidato na susunod na haharap sa ikalawang pagsubok, Senador Koko Pimentel. Senador Pimentel, ang magtatanong sa inyo, si Mareng Winnie Monsod.
Senator Pimentel, kayo ay nadaya ng apat na taon sa pagserbisyo ng Senado. At kayo rin po ay isa sa mga nag-organize, nag-organisa ng P D P Laban. At alam ko, pinaghirapan niyo ang mga prinsipyo at saka plataforma ng P D P Laban. And then, ang P D P Laban ay, uh, ay nag-imbita po sa, uh, sa tao na sa palagay ninyo ang nagdaya sa inyo. And hindi kayo pinakinggan. Inimbita pa rin siya. Okay? Kaya kayo umalis dyan. Pero ang tanong ko, ano po ang mensahe nito sa pi- mga Pilipino tungkol sa mga partido at saka sa political, political system ng Pilipinas? Ang ibig sabihin ba nito is politics in the Philippines is really a politics of personalities rather than a politics of ideology and party?
Salamat po sa tanong, uh, Tita Winnie. Uh, tama po yun. Ano? Ganun nga ang nakita kong uh, nangyayari na ang politika ba, ang desisyon ba ng mga leader sa political parties, eh, titignan lamang yung mga ilang boto ang madadala ng taong yan sa, sa eleksyon? Kakalimutan na ba ang uh, prinsipyo or ang uh, uh, mga values na pinaghirapan po ng isang partido? So, kaya po, yun po ang naging uh, reaction ko. Ako po'y umalis actually sa koalisyon na sinalihan ng aking political party. Pero ayokong umalis sa political party ko kasi ang isang, ang, ang isang standard din na gusto ko ipakita sa taong bayan, hindi yung patalon-talon ng political party. Ang gusto ko sana mangyari, eh, dito na po mag, mag, mag-umpisa at dito na rin po magwakas ang aking political career sa political party ko, the P D P Laban. So hindi ko po iniwan yung party ko.
Okay. Follow-up question. Ang mga party list representatives po, kung nagpalit sila ng party, kailangan sila mag-resign sa Kongreso. Pag nahalal kayo uli, ano po ang uh, inyong balak to make sure na hindi magkakaroon ng masyadong political butterflies sa mga sa mga kongresista at mga senador? Meron ba kayong balak?
Well, Uh, pa political ano, party reform na po yan.
Of course.
Ano? Sa, sa, polit, sa party list, marami po tayong balak. Sa electoral reform, marami tayong balak. Pero pagdating sa political parties, uh, kung turncoatism po yung inyong uh, uh, tinutukoy, pwede po natin gawin na pagbawalan ang paglipat-lipat ng isang politiko uh, uh, siguro within a certain period of time, six months before an election, hindi, hindi kikilalanin ang kanyang paglipat sa partido.
Yes.
So in effect, kung tatakbo man siya, magiging independent po. And under the law,
Maraming salamat.
Thank you.